In a way, na-relieve tayo, pero alam nyo, nakita nyo yung pattern, di ba?
Hmm. Mhm.
Siya yung drug lord, pero akusahan niya si Senator De Lima na drug queen daw.
Mhm.
Siya yung may ill-gotten wealth, siya yung may bank accounts na tago, pero ako daw yung merong bank accounts.
Mm. Mhm.
So, na, ano yan ha, umamin na yan. Itong kay Senator De Lima, na-acquit na siya, na-didismiss yung mga kaso.
Hmm. Mm.
Kumbaga, maliwanag. Tapos, ito ngayon, ako sinabihan na may back channel, ano, na binenta ko raw.
Mhm. Mm.
Ganito, no? Ang ebidensya nila dahil nag-back channel ako. In-explain ko yung pagba-back channel, hindi po yan illegal. Yan po ay isang foreign policy tool na ginagamit para to resolve yung mga tension.
Mhm. Mhm, tensions, mm.
Oo. Ngayon, sinabi na hindi ko daw nasagot si Enrile, therefore binenta ko na. Parang ang laki naman nung nilutang nyo, hindi nyo nga alam eh.
Mm. Mm. Mm.
Hindi ko pwedeng ilabas yon kasi ang back channel negotiations, ano po yan? Confidential yan, classified yan, foreign affairs, ano, at saka national security implication, hindi pwede.
Mm. Mm.
Ngayon, tignan nyo na lang yung resulta.
Mhm.
Di ba? Nawala yung mga barko doon sa Scarborough, mahigit 100 yan.
Escalation. Mhm.
Tapos, nag-file tayo ng arbitration case si President Aquino nung hindi umalis yung tatlo. So, yun na lang tignan yung resulta.
Mm.
Okay, na-prove na yan na hindi. Ngayon siya pala ngayon ang lumabas na merong secret deal na China mismo ang nag-admit, di ba?
Mm. Mm.
Mhm.
Kasi kung ako yung merong ano dyan, secret deal, dapat yung China, o teka, meron na kaming binenta na yan ni Trillanes tsaka ni PNoy.
Mm, kung sasabihin, oo. Hmm. Mm, mm.
Mhm.
Amin na yan. Dapat, ba't walang ganun sinasabi?
Mm.
Kaibigan nila 6 years si yung China nung panahon ni Duterte na pwedeng sabihin nila, ano bang secret ni Trillanes?
Mm, ilaglag ka na o kung sakali, mm.
Wala, wala eh. Di ba? Hawak nila yung Malacanang, hawak nila yung DFA records. Wala. It's all a lie. Ganun si Mr. Duterte. O, ngayon, di ba, even itong kay President Marcos, sasabihin niya na ano daw, may video daw na nag-snort.
Mm. Mm.
Tapos siya pala yung ano, yung bangag kasi siya yung gumagamit ng ano, yung fentanyl na pinakamalakas na droga sa buong mundo.
Mm. <clears throat>
By his own admission.
Mhm.
Kaya kita mo yung ano niya minsan, lutang na lutang, ano? O isa pa pala yan, sinasabi nila si Vice President Leni Robredo daw yung lutang.
Hmm.
Eh ito si Duterte yung lutang, makikita nyo, talagang bangag.
Hmm.
Anyway, ganun siya. That's how he misdirects yung mga ano niya kasi magaling siya mag-communicate sa tao eh. With conviction. Pag sinabi niyang ganito, ganito, marami nga naman naniniwala. Pero ang kagandahan nito, things are changing, maraming namumulat, nakikita na nila na ito pala si Duterte talaga ang kontrabida sa buhay ng Pilipinas.
Mhm.